Hi guys! Welcome to Chini's Baonserye! I requested a unicorn baon from my nana!
Hello mga kabento nanay! So dahil galing na galing yung anak ko sa akin, nag-request siya ng unicorn theme for today's baon. Actually, yung buong week may request na siya kung ano yung baon niya. Kaya gumawa na ako ng meal plan. Wow! So dahil kailangan ng buhok ng unicorn, naisip ko na mag-beef with mushroom ako. Mm. So ayan, nagisa lang ako ng bawang sibuyas at naglagay ako ng dalawang can ng mushroom. Siyempre nag-prepare na rin ako ng kape ko para naman magising tayo. Tapos ayan, nilagay ko na rin yung beef, tas hinalo-halo ko ng onte. Nilagyan ko na rin siya ng oyster sauce. Tapos syempre kailangan halu-haluin ulit. Tapos nag-add na rin ako ng salt and pepper. Ako lang ba? Pero nilalagay ko talaga sa beef with mushroom ko yung uh, liquid ng mushroom. Feeling ko kasi nakakapag-add siya ng flavor. Sabi, binaba ko na rin yung baonan ni Chini at saka ni Tatay. Tapos nag-prepare na ako ng pang-breakfast ni Chini. Walang kamatayang toasted wheat bread. Tapos nag- nag-add na ako ng dalawang all-purpose cream dyan. So syempre habang nagluluto, mag-aalmusal na rin ako. Tapos feeling ko kulang siya sa lasa ng oyster sauce kaya nagdagdag ako ulit. Tapos gusto ko kasi maraming paminta, nag-add ulit ako. Nung naluto na siya, inayos ko na yung kay tatay. At ito naman yung pang snacks ni Chini. Yan yung free dun sa Gardenia na wheat bread. Um, binili niya talaga kagabi pa lang na yun yung baon niya. At ito na nga, moment of truth. Gagawin ko na ang ating unicorn theme baon. Naglagay lang ako ng liner dyan. Tapos, ginamit ko yung bread cutter na yan para pang mold ng rice. Mm. Sino ka dyan? Una kong plano, gagamit ako ng nori sheets para sa mga ice, ganyan. Pero dahil tinamad ako, gamitan na lang natin ng food picks. Ayoko na kasing maggupit. Then, ang fruit niya ulit for today is kiwi. Gumamit lang ako ng flower cutter dyan para may pang-design.
Tapos naglagay ako ng Hello Panda para sa biscuit niya. Naglagay din pala ako ng lettuce dun sa may likod ng unicorn para pandagdag kulay at saka parang buhok. Alam niyo yun? <laughs> Tapos ayan na nga, nilagay ko na yung beef with mushroom dyan sa may tuktok. Tapos yung mushroom, yun yung ginawa ko na parang, ah, ang tawag dun? Yung sungay niya. Pero hindi pala siya halata. <laughs> Hindi ko alam kung nabigyan ko ba ng hostisya tong unicorn na to. <laughs> Sa tingin nyo ba? Siyempre para pasok sa theme, ah, kumuha rin ako ng unicorn card. Nakaraos na naman ng panibagong request baon. Sana nabibigyan ko kayo ng idea sa mga pinaggagawa ko. Yan lang. Thank you!